Ito yung sinasabi nilang tulay na madami daw na aksidente dito and then sabi ang cause daw ng aksidente ay may nagpapakita daw ditong white lady. Kung totoong may espiritu dito, pwede nyo bang patunogin yung mga equipment namin? Pre, pre, pre! Yung EMF! Tumutunog yung EMF! Oh, pwede ko bang malaman kung babae ka? Kung babae ka, pailawin mo tong EMF.
Doon ka.
Oo, oo, oo. Tumutunog yung REM pod dun. Isa ka ba sa mga espiritu ng mga naaksidente dito? Kung oo, pailawin mo tong EMF.
Oh!
Nagwawala oh.
Nag-iingay yung mga ibon.
Lahat ba ng espiritu dito, lahat ba ng kinamatay nyo ay aksidente? Kinikilabutan ako pre.
Madami nga sila dito.
Ang Bitbit River ay matatagpuan sa Norzagaray, Bulacan at ayon sa mga kwento, maraming kababalaghan daw ang nangyayari dito. May mga nagsasabi na maraming ligaw na kaluluwa daw ang pag-alagala dito at meron ding mga kwento na may naaaksidente at binabawian ng buhay sa lugar na ito. At ang pinaka nakakatakot at nakakakilabot sa lahat ay may mga bangkay daw ng mga sinalvage ang itinatapon sa lugar na ito. 6pm nang bumiyahe kami papunta sa Manila North Cemetery para sana mag-shoot at mag-overnight.
So ngayon nandito na tayo sa loob ng Manila North Cemetery and as of now, maghahanap muna tayo ng location natin kung saan tayo pwede tumambay at mag-stay ng overnight.
At na mag-uumpisa na sana kami na mag-explore, bigla kaming pinagbawalan mag-shoot ng security. Kaya wala kaming nagawa kundi umalis na lang at lumabas ng sementeryo.
Labas. Labas ka, boy. Labas ka.
At habang nakatambay kami sa labas ng sementeryo, naisip namin na pumunta na lang sa Bulacan.
Dediretso na kami ng Bulacan.
Kaya bumiyahe na kagad kami papuntang Bulacan.
Bulacan na. So yun, oh, nandito na kami ngayon sa Marilao, Bulacan. Kanina nasa Manila North Cemetery kami. Doon sana kami mag-overnight pero pinalabas kami ng Guardia Civil.
Nagpatuloy lang kami sa pagbiyahe at mahigit dalawang oras din bago kami makarating sa Norzagaray, Bulacan at hindi namin inaasahan na sobrang dilim pala ng mga kalsada dito.
Ikaw muna, Itz. Ha? Ikaw muna, tatakot ako.
At medyo nakakatakot talaga yung mga dinadaanan namin.
Putang ina, nakakatakot. Wala pa naman signal dito.
At makalipas ang ilang minuto narating na din namin yung lugar kung saan kami mag-overnight.
Tara, bit-bit.
Bumaba na kagad kami sa Bitbit River para maghanap ng spot kung saan kami pwede magpahinga at mag-stay ng overnight.
So ngayon no, nandito na tayo sa may Bitbit River at as of now, magse-set up tayo ng tent natin dito at mag-overnight tayo dito dahil sabi nila itong Bitbit River daw ay haunted. At ang sabi nila, marami daw tinapon dito ng mga bangkay ng mga sinalvage at marami na aksidente dito.
Nag-set up na muna kami ng tent at nagpahinga na muna rin kami dahil medyo malayo talaga yung biniyahe namin.
So yun know, as of now, nagsasaing na kami dito. Sila lang pala kasi wala akong ambag. Nakaupo lang ako. Na- Pinapanood ko lang sila magsaing.
At habang nagluluto sila ng kakainin namin, naisipan ko na maglapag ng mga equipment.
So yun know, habang nag-aantay tayong matapos yung niluluto natin, naisipan ko na maglabas ako ng mga equipment at ilagay natin dito sa bawat sulok na itong uh, pinag natin. Tignan natin kung tutunog ba to, kung may mga espiritu ba na nandito.
Nag-set up na ako ng mga equipment. Naglapag ako ng REM pod at music box. At habang inaayos ko yung iba pang mga equipment, biglang tumunog yung music box.
At tumunog din yung REM pod.
Uy, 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 meron. Dito. Grabe, tumutunog.
Sabay tumunog yung spirit box.
Ayun, oh, oh.
Saka yung REM pod dito tumutunog.
Sinubukan ko na maglagay ng EMF malapit sa REM pod at kapag ito ay umilaw, ibig sabihin may something talaga sa lugar na ito.
So, yun. Tapos na tayo mag-setup ng mga equipment natin. Mamaya magsasagawa tayo ng investigation.
Pagkatapos namin mag-setup, inasikaso na muna namin yung kakainin namin. At habang nagkikwentuhan kami ni Sting, nagulat kami dahil biglang tumunog yung REM pod.
Okay to. Bili ka. Oo, oo, oo.
Tumutunog yung REM pod doon, oh. <laughs> Biglang tumunog yung REM pod doon.
Kita yun dyan. Makita yun dyan.
Kita. Pero yung EMF hindi tumutunog.
Hindi mo.
Pero yung REM pod doon tumutunog. Yung camping namin, ano ah, yung moto camp <laughs> namin. Katatakutan ah.
Kat talaga.
At habang inaayos ko yung isang camera namin, bigla namang umilaw yung E EMF.
Pre, pre, pre! Yung EMF! Tumutunog yung EMF.
Ayun doon.
Oo, narinig ko tumutunog. Wala bang naka-record kanina?
Wala pa.
So, yun oh. Naayos ko yung camera dito. And then yung EMF doon narinig ko na tumunog. nag spike So, maaring meron dito sa pwesto natin, maaring may nagpa
Maaari talaga kasi di ba sabi mo maraming ano to, tapunan to ng mga
tapunan daw to dat, dat tapunan daw to ng mga sinalvage, lalo na yung tulay.
Oh, oh, ito lang, siyempre saan ba itatapon yun sa ilog?
Eh, yun tulay.
Oh, ayan dito lang yung ilog eh.
Oh. So, maaring meron talaga nagpaparamdam dito. So, mag-investigate na kaya tayo dito.
Pwede. Ano ba gusto mo?
Kain muna tayo. Hindi.
Oh, kain mo tayo.
Maaring totoo talaga yung mga kwento ng mga tao na may nagpaparamdam dito. At para mas mabigyan linaw ang lahat, nag-decide na muna kami na kumain bago umpisahan ang investigation.
So ngayon, no, kakatapos lang natin kumain at kukunin ko na yung mga equipment na nilapag ko dito. And then pupunta tayo sa may tulay, mag-i-investigate tayo doon at mag-i-explore.
Kinuha ko na muna yung mga equipment na nilapag ko at pumunta na kami sa tulay para doon umpisahan ang investigation.
So ngayon, nandito na kami mismo sa tulay. Kung makikita nyo dito, sobrang dilim talaga dito. And then, ito yung sinasabi nilang tulay na madami daw na aksidente dito. And then, madami daw tinatapon daw dito na bangkay ng mga sinalvage. So dito tayo mag investigate
Nag-set up na kagad kami ng mga equipment na gagamitin namin para sa investigation.
So yun no, as of now, all set na tayo. Meron tayong dalawang REM pod dito sa gilid. And then may music box tayo dito. And then meron tayong dalang EMF. And susubukan natin makipag-communicate kung totoo nga ba talaga may espiritu dito. At kung totoo nga ba talagang haunted dito.
At pagkatapos namin mag-set up ng mga equipment, sinimulan na kagad namin ang investigation.
So ngayon mag start na tayo ng investigation. At magtatanong na tayo ng ilang katanungan kung totoo nga ba talaga
Pero hindi pa ako nag-uumpisa na magtanong, may narinig na kagad kami.
Ano yun?
Hindi ko alam.
Inisip ko na lang na baka huni lang ito ng mga ibon, kaya hindi ko na lang ito pinansin.
So makikita nyo dito, sobrang dilim talaga dito. Itong tulay na to. At sinasabi nila, itong tulay na to, madaming na-aksidente dito. Ang sabi, ang cause daw ng aksidente ay may nagpapakita daw ditong white lady. So kaya nandito tayo, titignan natin kung haunted ba talaga itong tulay na to dito sa Bitbit Bridge, dito sa may Bitbit River. So ngayon mag-o-open ako ng EMF and then magtatanong tayo ng ilang katanungan. Titignan natin kung mag-respond sila.
At nang binuksan ko na yung EMF, nag-start na ako na magtanong at makipag-usap.
Kung totoong may espiritu dito or elemento, dito mismo sa tulay na ito, may mga equipment ako dyan na nilapag. Ang tanging gagawin nyo lang ay dumaan kayo dyan at hawakan at mag indicate yan na nandito kayo. Pwede nyo bang patunogin yung mga equipment namin?
Kahit ano dyan.
Kahit ano na nandyan sa lapag. At may EMF din ako dito kapag lumapit kayo dito, mag spike ito, ibig sabihin nandito kayo malapit sa akin. May kasama ba kami dito?
Pero lumipas ang ilang sandali, hindi tumunog at umilaw yung mga equipment namin.
So ngayon papakiramdaman lang muna natin kung may tutunog sa mga equipment natin at mag spike As of now, wala. Pero hindi ko sinasabi na wala ditong nagpaparamdam o nagpapakita.
Parang may pumupukol dun.
Saan?
Madilim na, hindi na masyado makikita.
At nang may narinig si Sling, naisip ko na kunin yung flashlight para ilawan ito. At maya-maya lang, ito na yung nangyari.
Guys, kumak... Wow!
Oh!
Wow!
Oh, kulay pula. Ano yun?
Kinikilabutan ako.
Nag-iingay yung mga ibon. Nag-iingay yung mga ibon.
Pre, maraming salamat po sa pagpapailaw ng EMF. Pwede po ba nga lumayo muna kayo dito? Wow! Kukunin ko yung flashlight kanina kasi sabi ni Sling, meron daw doon. Parang pumupukol. Tapos biglang umilaw tong EMF. Ayun, umiilaw na naman oh. Nandito ka ba sa tabi ko? Uy, lakas! Ano?
Oo. Oo. Oo.
Kinikilabutan ako. Maraming salamat po sa pagpapailaw ng EMF. Pwede po ba na lumayo muna kayo dito? May itatanong ako sa inyong ilang katanungan. Sige po, maraming salamat po.
Gagi, ang lakas.
Lumayo muna po kayo dito.
Ang lakas, gagi.
At pagmasdan nyo itong mabuti dahil after kong sabihin na lumayo muna sila sa EMF, bigla itong huminto sa pag-ilaw.
Wala. Kinikilabutan ako.
Ang lakas, gagi.
Sige po, maraming salamat po. Magtatanong po ako ng ilang katanungan. Pwede kayong sumagot gamit itong EMF. Pwede ko bang malaman kung babae ka? Kung babae ka, pailawin mo ulit itong E EMF.
Naghintay ako kung magre-response ba siya ulit dito sa EMF pero lumipas ang ilang minuto, hindi ito umilaw.
Ang sabi ng mga tao, white lady daw yun nandito. Pero nagtanong ako kung babae siya, hindi siya nag-spike.
White lady. Hindi kasi baka mamaya, hindi naman natin sure eh.
Ano mo?
Hindi naman natin sure, di ba? Kung ano yung mga nandito.
At habang nagsasalita si Sling, bigla ulit umilaw yung E EMF.
Oo.
Ooh!
Oo. Oo.
So, ibig sabihin, babae ka?
Oh, bak
Sinubukan ko din na magtanong kung marami ba sila dito.
Marami ba kayo dito? Kung oo, pailawin mo ulit itong EMF.
At maya-maya lang, ito na yung nangyari.
Oh, madami sila.
Oo.
May kilabutan ako, pre.
So, nag, nag, nagwala, nagwala.
Ang lakas oh. Nagwawala oh.
Nagwawala, nagwawala.
Nagwawala. Kung madami kayo dito, may mga equipment kami dito na nilapag. Di-demonstrate ko sa inyo kung
At habang ini-edit ko itong video, may kakaibang tunog na palang nahagip yung camera namin. Pakinggan nyo itong mabuti.
kung madami kayo dito, may mga equipment kami dito na nilapag. Di-demonstrate ko sa inyo kung kung madami kayo dito, may mga equipment kami dito na nilapag. Di-demonstrate ko sa inyo kung
Hindi namin ito narinig nung nandito kami, kaya nagpatuloy lang ulit ako na magtanong.
isa ka ba sa mga espiritu na mga naaksidente dito? Kung oo, pailawin mo tong EMF.
Naghintay lang kami na may mag-respond sa tanong namin.
Dito sa Bitbit River, Bit- Bitbit Bridge, walang signal dito eh.
Wala, as in wala.
Kaya imposibleng cellphone natin yung magpapatrigger nito simula kanina.
At habang nagsasalita ako, bigla na naman umilaw yung EMF.
Ooh!
Oo. Madami nga sila dito.
Dahil sinabi nyo na marami kayo dito, pwede ko bang malaman kung ilan kayo? Kung tatlo kayo, pailawin nyo itong EMF.
At pagmasdan nyo itong mabuti dahil sumasagot talaga sila sa mga tanong ko at sinasabi ko.
So, hindi umiilaw. Oh!
Oo. Oo.
Ooh! Tatlo!
Lakas.
Maaring tatlo pataas sila. Maraming salamat sa pagpapailaw ng EMF. Pwede bang yung ibang equipment naman namin ang pailawin ninyo at patunogin? Ang lakas ay tumigil.
Ang lakas.
Ay, ayaw tumigil pre. Nandyan siya.
Marahil may kasama talaga kami dito na hindi namin nakikita at nagtataka talaga kami kung bakit sobrang lakas ng pag-spike ng EMF.
Dito sa Bitbit River, walang kuryente dito.
Wala.
Wala kasi yung pinunta nating site doon kanina kung saan tayo mag battery lang ang gamit nila.
Battery lang yun eh. Battery lang.
Dito, walang linya ng kuryente dito. Kaya imposibleng may kuryenteng nasasagap ng EMF natin.
Nagpatuloy lang ulit ako na magtanong para makakuha pa ng ibang impormasyon.
Lahat ba ng espiritu dito ay lahat ay naaksidente? Lahat ba ng nandito na espiritu, lahat ba ng kinamatay nyo ay aksidente? Kung oo, pailawin nyo yung E EMF. Hindi umiilaw.
Pero hindi na umilaw yung EMF at nang i-check ko yung isang camera namin nagulat na lang kami dahil nalobat na pala ito.
Ayun, lobat.
Lobat. Ay, nalobat yung cam.
Nalobat? Kakapalit mo lang nun ah.
Lobat to, kakapalit ko lang bago umakyat, lobat na kagad. Ay, hindi. Ngayon ko lang pinalitan yan. Bago tayo mag-start. Ngayon ko lang pinalitan yan bago tayo mag-start. Pero lobat na kagad. Ang galing.
Nagtataka talaga ako kung bakit nalobat kagad yung isang camera namin dahil bagong battery ang inilagay ko dito bago kami mag-umpisa.
Baka kaya umiilaw siya ng malakas, kinukuha niya yung energy ng ano.
Siguro. Siguro kinuha niya yung energy na itong camera natin. Inuulit ko po, nandito po kami para alamin kung may katotohanan ba talaga na haunted itong tulay na ito. May mga espiritu dito na hindi matahimik hanggang sa ngayon. Kung may katotohanan yon, pwede bang pailawin niyo ulit itong EMF na to?
Pero hindi na umilaw yung EMF.
Idadaan.
At may mga dumadaan na din na sasakyan.
Umi umilaw eh.
Umilaw yan kanina.
Wala pa, hindi pa dumadaan yung motor eh.
Hindi pa. So maaaring itong tulay na to, haunted talaga. Maaari ding hindi, pero based sa atin, kaya nagpunta tayo dito para alamin kung totoo nga ba talaga na haunted ito or hindi.
Totoo.
Pero base dito sa EMF na to, nag-respond sila.
Sinubukan ko pa na magtanong ng isa pang beses para tignan kung may mag-response pa ba sa amin.
So magtanong pa tayo. Inuulit ko po, kung gusto nyo po na makatulong kami sa inyo, kung gusto nyo umalis dito sa lugar na to, pwede po kami makatulong sa inyo sa pamamagitan ng pagdadasal, pailawin nyo tong EMF na to. Or kahit na anong nandyan sa lapag.
So,
Pero lumipas ang ilang minuto wala na talagang nag-response sa kahit na anong equipment namin.
So, I think okay na yung investigation natin dito.
pagdasal muna na sila. Magdasal muna tayo.
Pagdasal na lang natin sila kung ano man yung mga nandito, may mga espiritu dito, pagdasal na lang natin sila na makaalis na sila sa lugar na to. At kung gusto nyo magkaroon ng part 2 to, paabutin nyo lang to ng 1,000 likes at magpa-part 2 tayo dito.
Marahil totoo nga yung mga kwento na may nagpapakita at nagpaparamdam dito. Kaya nag-alay na lang kami ng dasal para sa mga kaluluwa na hindi matahimik sa lugar na ito.